Hello kamamos! Mag-unbox tayo ng aking parcel. Tingnan natin kung anong nasa loob. Ayan, lumalabas na ang cartoon. Ayan. Tingnan nyo kamamos. Ito ang magiging gamit natin sa ating pagluluto. Ito ay hand blender four in one. I-open natin. Ayan. Galing. First, ito ay ang kanyang handle. Ayan, ang bigat. Ayan. Galing yan sa ibang bansa. Hindi yan galing sa Shopee. Saka ito, pwede na tayo makagawa dito ng mga mayonnaise natin at saka juice. Ito. I-try natin yan next time kung paano i-gamitin. Tadadam! Ito ang ating, yan, yung ating blender. Pwede na tayo makablend dito ng ano, ng meat. Ayan. Hindi na tayo bibili ng ground meat. Dito na lang natin i-grind.
Then, ito yung ating parang glass. Ayan. Saka ito, another gadget, another parts, another part I mean. And then, ito yung ating mixer. Pag nagmi-mix yung anak ko sa isa naming mixer, makaluto din ako gamit nito. At saka ito pa, oh, pwede tayo dito maka coffee blend. Ayan, yung mga cappuccino natin. Itong gamitin natin. Tsaka ito ang glass. Ayan. four in one yan mga kamamo. Ayan.